And the beautiful life still, my dear tropang wais na balileng. Kumusta kayo? Ayan, kung napapansin nyo, maulan ang biyahe. So, kumusta na kayo? Um, kahit maulan ngayong araw, sana nakapasok pa rin kayo. Kasi sabi nga nung isang kanta, diba? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pasensya na kayo dun sa tono. Hindi ako yung dahilan kaya umulan. Talagang umuulan lang. So, ako nilalamig, hirap ang biyahe papuntang trabaho. Pero sabi nga, ulan lang yan. Tao tayong may pangarap. So, laban lang tayo. Kasi mas malaki kaysa patak ng ulan, tandaan mo yan, mas malaki kaysa patak ng ulan yung mga <laughs> bills na dapat nating bayaran. So, laban lang tayo. Pasok! Sugod, sugod sa ulan, mga kapatid. Yan, at kaya nga kahit na gustuin mo mang mamaluktot sa kumot dahil nga bad weather today, di ka pa rin Disney princess for life kasi nga you don't live in fantasy world. Totoong buhay to, Neng. Si Princess Sarah nga, naturingang prinsesa, pero natuto pa rin magbalat ng patatas, di ba? <laughs> So, yun. Kaya tayo din. Dapat laban lang. Kasi nga, sabi nga ni Maynilad, dadaloy din ang ginhawa. At sabi din ni Meralco, may liwanag ang buhay. Ayun ay kung may pambayad tayo ng bills. Basta may pambayad tayo. Kaya tumbling lang mga beshi, kaya natin yan. Kahit na ulanin, bagyuhin, ayos lang, sabi nga ni Rey Valera. Sa kahit nagtatanong si Lola Amor kung nilalamig ka, dahil nga it's been raining in Manila, kaya ng init ng kape ang lamig ng panahon. Ganun talaga eh. Minsan, yung tapang ng kape ang may lakas ng timpla para ipaglaban ka. Ay!
Please do subscribe and remember, in order to have a beautiful life, be a wais na balileng with a heart.